Pansin nyo rin ba, mga kabotsyog? Sobrang hype ng vape nowadays, kaya naman eto naghanap ako ng vape shop para subukan mag-vape. Eto nga pala ang i-unbox natin ang Dark Elite. Para siyang Black Elite na mas mura. Gawa siya ng Wangdao Technology ng China, distributed by Skyrocket Philippines, na alam natin na may sarili ring series. Eto na, si Dark Elite Lychee. Flavor na pinili ko since favorite fruit ko siya. Top Fog na color yellow ang binili ko na battery. May free na rin lanyard at 550 mAh na siya na Type-C na rin. Naisip ko lang, meron pa ba hindi Type-C ngayon? Disclaimer lang ha, this is not a paid ad. Eto na, excited na ko sa lasa. 10 ml ito at 30 mg free base nicotine siya. Kaya expectation ko light ito. Try natin! Wow, lasang lychee nga. Pero mas lasa palang pakwan. Yung tamis niya ay sakto lang, mas matabang kumpara sa soft drinks. Para ka lang kumain ng pakwan. Tas yung lamig naman ay wow, may hagod. Sarap, sakto siya na starter pack para sa mga baguhan sa vaping. Yun oh, may hagod sa lalamunan. Salamat at hanggang sa muli.